Second, third, fourth, fifth lap. Consistent winner ng pooling. Hindi ako nagkakamali, apat, lima. Siya ang solo first overall champion ng off-color. Basta, ang tinama niya, kung kukwentahin natin, sasakit lang ulo natin. Mga kalapatids, ito nga pala ang sire ni Denise, tatay. Ang bloodline nito is a Genoclick directly acquired natin kay Idol Jason. Ang, nan ang nanay niya naman, uh, Koopman Cooper directly acquired kay Jason.
Ito. Ito mga kalapatids, so. May lipad po yung ibon na yan, sir.
Actually, ito wala. Ano to eh, young bird ko sana nung kung di ako nagkakamali, twenty twenty-two North. Ah, kaya ko tinaan tawag ko nga dito sa dalawang to, bugbog eh. Bakit ka mo bugbog? Kasi nung inakay sila, binugbog sila ng tatay. Lapnos lahat sa balahibo sa likod. Dalawa silang magkapatid. Kaya binigay, pinatago ko sa kumpare ko. Ngayon, nung nag, nag ano, gumanda, binigay sa akin isa, binalik isa. Kaya ginamit natin. Actually, ang bloodline nito, producer. Ngayon ko lang sila na-discover na producer. Yung nestmate nito, naglabas ng second overall sa B B C M last summer race.
Tapos dyan, sir, unang testing mo dyan sa ibon na yan.
Unang testing, unang testing. Actually, unang testing talaga sa madali sabi.
Ito mga kalapatids, so unang testing ni Sir Jeffrey, oh, nag-anak agad ng champion sa P B C M. Tapos wala palang lipad tong ibon na to.
Ano to, panglaban sana ng young bird, hinugutan ko ng singsing dahil nga binugbog ng tatay nila. Inista ko, pinadala ko doon sa kumpare ko, uh, nung lumaki, gumanda, pinadala niya sa akin uli isa. Pinagtag-isa namin.
Yan.
Actually, sila magkapatid, pares kak.
Tapos hindi naman kayo binigo, sir, eh, ano.
Ah, hindi. Unang testing naman, na maganda naman resulta first overall.
Ayos ito mga kalapatids, so.
Ito yung nanay niya.
Ito mga kalapatids, so. Anong bloodline naman nan, sir?
Ito galing lang sa tropa ko to. Isang umayaw sa pag-iibon, pinatago dito. Actually, hindi sa akin to. Pahiram lang, sa madali sabi. Eh, nagsawa lang sa ibon, pinahiram sa akin. Ayun. Kaya unang testing ko nga lang sa kanya. Nung mga lately, hindi ko siya nagagamit talaga. Dahil ang hirap gumamit ng hindi natin kilalang ibon eh. Mahirap. Sayang yung pera na sinusuksok natin. Mas lalo tayo kung kumuha tayo ng singsing, puro nandun na tayo lagi sa taas.
Buti sir, napili mo na gamitin ng breeding nung last North.
Sabi ko nga sa'yo, actually, hindi ko sila pick. Kumbaga, kailangan ko ng breeder, kaya ko sila sinalang. Kaya ngayon mga kapatid nila, puro nakakomring lang.
Tapos yun pa pala magcha-champion, sir, ano?
Ayun nga, kaya nga sabi ko, hindi ko rin ini-expect na nalaman ko lang na magaling yung lahi ng Gino Click nung nanalo kami ng summer race, second overall, ang naglipad yung kumpare ko na magaling pala yung lahi nila.
Tapos yan, sir, yung ibon na yan, may lipad po ba dun sa tropa nyo?
Yun ang hindi ko na itanong kasi dinala lang dito, nagsawa sa ibon yun eh. Actually, ginagawa ko nga lang ito yaya eh.
Dati.
Dati, dahil di ko nga kilala eh. Tapos yun, kinulang tayo sa ibon, naipares natin. Ayun, buti nga, tumira. Kaya, ang young bird na anak nito, dalawa lang sila, north, south, lahat nung second sa third class, commercial band. Dahil nga hindi natin siya kilala, eh although kulang tayo ng ibon, ayun, nagamit natin.
Napalaro.
Oo.
Napaganda pa ito mga kalapatid.
Oo.
So, galing lang sa tropa. Oh. Pahiram lang kay Sir Jeffrey.
Pero pagkakasabi sa akin ng tropa, kung di ako nagkakamali, may lahing imported. New Laureate, kung di ako nagkakamali ah. Kundi apo sa tuhod ka, apu-apuhan, o basta galing na siya, ang dugo niya galing kay New Laureate.
Ito mga kalapatid. So, abangan pa natin yung mga magiging anak nito nila. Gandang ibon, no? Ay sir, baka may magtanong na viewers natin eh.
Oo.
Mag-out ka ba ng mga magiging anak pa na nila?
Pwede naman, kaso ang sa akin kasi pwede tayong maglabas ng ibon kahit alin ang gusto nila dito sa mga line natin pwede. Basta kung may available, walang problema. Kasi kaso minsan talagang nauubos, nabibili-bili na agad. Ultimo young bird, nabibili-bili.
Yan, ayan, nasa screen yung Facebook ni Sir Jeffrey. Yan, i-P M nyo na lang. Ito, may papakita pang ibon si Sir Jeffrey.
O mga kalapatids, ito naman nga pala si Boundary.
Ito mga kalapatids, oh. Gandang ibon.
Grizzle.
Sir, anong bloodline nan?
Actually, ang pasok nito, Johnston.
Ah, Diyos.
Foundation line niya. Foundation bird ko, Johnston.
Ito mga kalapatids, oh. Justin pala to.
Mga golden grizzle line. Directly acquired natin kay Kirby Chua yan, mga Johnston. Actually, lolo niya ay direct eh. Kasi yung tatay niya, nilipad ko na.
Yan. Sir, pwedeng malaman kung bakit boundary na ipangalan mo sa ibon na yan.
From the word itself, uh, fifth lap pa lang, boundary na tayo. Hindi pa natapos ang karera, boundary na.
Ba?
Ito, kung tawagin ko to, a million bird in my loft. Bakit a million? Almost million ang pinanalo. Ano to? Every second, third, fourth, fifth lap, consistent winner ng pooling. Pooling twenty K, ten K, five K, one K, five hundred. Basta, weekly, nagbibigay sa amin to dati ng two hundred, almost two hundred, weekly. Yung four consecutive weeks na derby.
Oh, Yusuf, oh. Ang bangis na ito mga kalapatids, oh.
Kaya nga, boundary pangalan niya eh. Hindi pa tapos ang karera, boundary na kami.
Sir, pwedeng malaman kung ano no mga naging achievements ng ibon na yan.
Actually, ito sa M M F C, seventeen overall young bird lang siya. Pero sa mga affiliate club ni M M F C, kung di ako nagkakamali, apat, lima, siya ang solo first overall champion ng off-color. Ang open category, meron siyang first overall, second, third, beba. Basta, ang tinama niya, kung kukwentahin natin, sasakit lang ulo natin.
Ito mga kalapatids, ang bangis na ito ni.
Ang kwenta namin, milyon o kulang isang milyon. Ang tinama niya. ten K pooling winner siya ng knockout, two K pooling winner siya ng knockout, pooling winner. Basta marami siya inakot.
Kaya pala sir, nung hindi pa pauwi nung last lap, ang nabansag nyo ng boundary kasi ang laki na ng kinobra.
Actually, fifth lap pa lang, pangalan niya na Boundary. Sabi ko, umuwi ka lang, pangalan mo Boundary na.
Tapos umuwi pa nung last lap, sir.
Oo. Consistent naman kasi ang speed niya. Mapa fair weather, hard, hard race, smash, ganun. Consistent. one thousand, one thousand sixty. Pinakamababa niya ang speed, nine hundred sixty-five, yung talagang pahirapan.
Tapos sir, anong ginawa mong preparation bago ikarga yan nung last lap?
Actually sa akin, sabi ko nga sa'yo, ang meron tayong kanya-kanyang sistema, puro tos lang. Basta kailangan masipag ka lang. Yun lang ang problema. Tapos, after ng toss, syempre, kailangan pagdating ng ibon, mas maganda, in a few hours, recover na.
Ilang beses kayo sir magto sa isang linggo?
During derby proper, tatlo. Martes, Miyerkules, Huwebes. Yan lang. Puro single toss, tanghali. Depende sa layo. Nag-a-adjust na lang kami, tinatapat na lang natin na kung anong oras, tansya natin na anong oras dadaan ng ibon doon sa release site natin, ganong oras tayo magbibitaw.
Yun. Bali sir, saan po pala last lap nan sir?
Ano to? Dalawang Pagudpud. North twenty twenty-three.
No, ito mga kalapatid, so. Hindi, gaano ka kasi sir nung dumating yan, nung galing last lap?
In matuwa kasi siyempre, actually, nung last lap, fourth bird ko na yata siya.
Ah, ilan ba kinarga niyo sir nung last lap?
Kung di ako nagkaka... Ang, hindi ko na matanda siguro, anim yata yun. Pito.
Nakauwi naman lahat sir.
Oo. May kulang yatang isa.
Ah, may isang di nakauwi.
Oo.
Ilan po ang nag-clock?
Marami nun, napakadali nung karera. Hindi ko naman sinasabi madali. Ibig sabihin, napakarami lang pumarte. Kaya nga sa sobrang tuwa ko, hindi ko na pinansin yung parte natin sa club. Ang, ang pinagtuunan ko pansin, yung kinita niya na puling, doon tayo nakabawi ng gusto.
Ito mga kalapatid, so sa norte pala kinarera to. Pero pagdating ng south sir, may mga winner din kayong ibon.
Meron.
Tapos sir, yung magulang na nandito pa po.
Nandito pa magulang ni Boundary.
Ayos oh. Tapos yan sir, ginawa mo na ding breeder.
Breeder na rin siya. Wala na siyang dapat patunayan eh.
Sa bagay. Ito mga kalapatids, abangan natin yung mga Magiging anak nito. Gandang ibon, kondisyon na kondisyon na oh.
Hmm.
Abangan natin to sa mga susunod pa na karera. Yan. Tapos ito, ipapakita naman sa atin yung ano, yung magulang nung ni Boundary. Yon, shout out sa inyo lahat mga kalapatids. Maraming maraming salamat sa solid yung suporta. At syempre bago ulit patapos tong video to, meron ulit tayong pa-shoutout ngayon. Ayan, shout out kay Boss Nicolas Barbas. Uh, shout out din kay Sean Gibb from La Union. Uh, shout out din sa Samahan ng Mapulang Lupa. Ayan, shout out sa inyo lahat. At syempre shout out din kay Sir Mino Pascual. Yan, abangan nyo yung aking vlog dyan. Uh, shout out din kay Red Check Club T V. At syempre kay Sir Jerry Labutap at kay Sir Mark Santos. Ayan, maraming maraming salamat sa solid yung suportang lahat. At sa mga gusto mang magpa-shoutout, mag-comment lang ayan sa baba. At syempre, makiki-share na rin yung napanood yung video. At abangan nyo yung part three nung napanood yung video. So yun na, keep watching and God bless you all. Thank you.